Madam, oh. Signal tayo, madam, ha. Nilagyan ko lang L E D, madam, sa ilalim. Ayan, oh. Pwede naman liwanag niya, madam, oh. Pang, oh, di ba? Sa likod, signal light. Ayan, bo, ayan, madam, oh. Teka lang, tayo ulit, sa kabila naman tayo, madam. Madam, wala na. Hindi ko na may habol to, madam. Tawag dito, sarado pala ang bilihan ng upholstery. Ito lang naman, madam. Ito, nagawa na namin yan. Halos lahat yan. Busina, madam. Ito, madam. Ito yung reverse yan, madam. Reverse. Atras po yan. Yan po. Tapos, ito naman po yung... Ito, madam, kahit onti lang sundot mo dyan, madam. Tapos, angat mo lang ito. Yan, madam, pwede yung tingnan dito, madam. Kaya nilabas kong ganito, madam, para at least na-check nyo yung battery nyo, battery niyo. Kasi kung nakalagay sa box, madam, baka hindi nyo mapansin yung battery nyo, sunog na yung wire. Para at least dito nakikita nyo, madam. Para safety. Ito, may nilagyan ko na rin ng fuse, madam. Pag ito namatay, nyari inon nyo, tapos namamatay-matay siya, check nyo lang po yung fuse kung pundido o hindi. Tapos check nyo rin yung mga wire. Ayan po date niya, madam, ha. Ayan, o. twenty twenty-five, zero nine twenty-one. Ito rin po yung susi sa likod. Ayan, madam. Para at least alam nyo na lahat. Ayan, madam. Ng ganun, madam. Ayan, o. Tulak lang pataas. Ayan na siya. Bukas na siya, madam. Ayan. Papabuko na to, madam, ha. Hintayin nyo lang po. Tatawag na po sa inyo si Lalamove pag na, once naibuko na to, madam. Salamat sa tiwala, madam. Pasensya na. Ito, wiper. Paganahin natin. Teka lang. Para at least alam nyo, madam, lahat gumagana, ha. Ganahin natin yung wiper. Ayan po, madam, ha. Nagana po wiper niyan, madam. Hmm. Okay na po, madam. Sa susi naman, salpak. Ganyan lang. Salpak nyo lang pong maigi. Tapos ganun nyo lang, mag-on na ho yan. Ayan. Thank you po.